Ayan mga Pinoy, isang magandang magandang umaga po at isang mapagpalang araw sa ating lahat. Araw po tayo ngayon ng linggo, linggo ng umaga. Happy happy Sunday sa inyo pong lahat mga Pinoy. Bali papunta po tayo doon sa ilog at makakuha tayo ng kawayan mga Pinoy, yung pandingding po doon sa ginagawa kong kubo. Ano po yun, matagal na, hindi pa natin matapos at wala po tayong budget. Inuuna po kaya natin yung ating trabaho na pagkakakitaan para po may ma ipadala ko doon sa pamilya ko sa Rinconada mga Pinoy. Uh, ayun, at ipapakita po sa inyo ni Boy Pinoy yung ating dinadaanan. Dito po tayo madaan papunta sa ilog mga Pinoy. Kailan ka maani? Kailan ka maani? Aga, di ka na? Hil Hilaw pa man baga? Maani sana ako.
Tulungin na.
Yeah.
Ano ka?
<laughs> Makuha ako ng pandingding sa kubo.
Ano pandingding?
Kawayan, sasalsagin ko na lang. Ayan mga Pinoy yung...
Ilog na ilog na nga oh.
Ha?
Ilog baga?
Hinog na nga pero hilaw pandahon ano?
Oh, madali tingnan. Iwan pa man yan, di pa man yan oh.
Hmm, sino katulong mag-ani? Si Dan.
Dan. Pangasay.
Mano ka?
Maligo.
Huwag ka nang maligo, hindi ka masanay maligo ay.
Oh.
Ayan mga Pinoy yung ating kaibigan si Kuya Dani. Yan po yung kasama din natin pag ano, minsan mga ngawit ng niyog.
I-vlog mo, sabi mo ito po, nag-aani na po. Dami na pong palay. Hindi na madali.
Hindi baga parehas ang hinog ng palay mo?
Huli yan, yun, last last na yan, sabog yan.
Ah.
Ito naman, nagkasakit.
Hanggang dito na lang mga Pinoy yung simento. Ayan oh. Yan po. Ano na yan? Ah, puro lupa na yan hanggang na doon sa ilog na pupuntahan natin mga Pinoy. Ahonin, pataas. Ayan mga Pinoy, malayo-layo po yung ating lakad. Nong,
Nasaan ka?
makuha ko ng kawayan.
Kawayan.
Sasalsagin ko panting dito sa aking kubo.
Ah, uh, maganda ang kawayan.
Oh, nagano ho kayo?
Nagula ng bata.
Ang ganda ng kalabaw mga Pinoy oh. Malapit-lapit na po tayo. Ang tawag dyan mga Pinoy, ansag. Tingnan po natin. Yung papakita ko sa inyo mga Pinoy kung ano ba yung ansag. Ayan mga Pinoy, ang ansag oh. Ayan. Oh. <clears throat> May taklob po sa unahan. At may huli mga Pinoy. Ayan po oh. Isda. Oh. Isang pirasong isda.
Buhay pa. Oh. Ang tawag sa isdang yan mga Pinoy, kitang. Okay. Masakit po ang tinik niyan. Ayan oh. Oh. Ayan. Ang ganda ng pagkagawa. Ano po ito? Bali nakakahuli ng hipon, kimpi, kung ano pang kung ano po ang ano diyan, ang dumaan diyan, mahuhuli dito mapupunta sa sahig. Kagaya niyang isda na yan mga Pinoy, ayan oh. Ayan. Ayan mga Pinoy, at makuha na po tayo ng kawayan.
Ayan mga Pinoy, ito na po yung kinuha nating kawayan. Uh, bali dadalhin po natin ito doon sa sentro ng ano barangay, doon sa ginagawang kubo ni Boy Pinoy. Medyo malayo-layo po ang lakad, kaya update ko na lang po kayo mga Pinoy pag naandun na po tayo. Yan, dinadaan natin mga Pinoy, puro lang po nyugan. Kaya update ko na lang po kayo pag naandun na tayo sa ano sa ginagawang kubo ni Boy Pinoy. Malayo-layo pa po ang ating lalakarin. Yan mga Pinoy, ayan po yung ating kinuhang kawayan. Ayan na po. Ayan po yung iba. Ah, dyan po natin yan ididingding sa ginagawang bahay ni Boy Pinoy. Ayan.